Hello Grade 9, maligayang pagbabalik sa asignaturang Filipino. At ngayon, dadako naman tayo sa ika-14 na aralin. Ito ay ang paggamit ng angkop na pahayag sa pagbibigay ng sariling opinyon o pananaw. Ngunit bago iyon, hayaan niyo munang banggitin ko sa inyo ang ating mga kasanayan sa pagkatuto. Sa katapusan ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang: una, magagamit ang angkop na mga pahayag sa pagbibigay ng opinyon, matibay na paninindigan at mungkahi. Ikalawa, makasusulat ng isang argumento hinggil sa napapanahong isyu sa lipunang Asya. At pangatlo, maipahahayag ang sariling pananaw tungkol sa isang napapanahong isyu sa talumpating nagpapahayag ng matibay na paninindigan. At simulan na natin ang pagtalakay sa ating paksa ngayong araw. At kagaya nga ng aking nabanggit kani-kanina lamang, ang ating tatalakayin sa araw na ito ay ang paggamit ng angkop na pahayag sa pagbibigay ng sariling opinyon o pananaw. Lagi nating tatandaan ang mga sumusunod na ito sa paglalahad ng ating mga pananaw o opinyon. Una, ilahad ang opinyon sa paraang maayos kahit pasalungat ang iyong pananaw sa pananaw ng iba. Sabi nga ng isang kasabihang Ingles, you can disagree without being disagreeable. Sa paglalahad ng ating pananaw o opinyon, dapat kinakailangan na maayos ang ating paglalahad ng ating mga pananaw o opinyon nang sa gayon ay madali itong maintindihan ng ating kinakausap, kahit na ito ay taliwas sa kanilang paniniwala o pananaw. Ikalawa, makinig ng mabuti sa sinasabi ng kausap. Kung sakaling hindi man kayo pareho ng pananaw o opinyon ay mabuting maipahayag mo rin ang iyong pinaniniwalaan. Sa tuwing mayroong magbabahagi sa atin ng kanilang sariling opinyon o pananaw, ay marapat lamang na pakinggan natin ang kanilang sinasabi ng mabuti. Nang sa gayon ay maintindihan natin ang kanilang nais ipakahulugan. At kung sakaling hindi man magtugma ang ating mga pananaw o opinyon ay mabuting maipahayag rin natin ang ating pinaniniwalaan sa maayos na pamamaraan. Ikatlo, huwag nating pilitin ang kausap na sumang-ayon o pumanig sa iyong pananaw kung may matibay siyang dahilan para maniwala sa kasalungat ng iyong pananaw. Hindi natin kinakailangan pilitin ang ating kausap na sumang-ayon sa atin, lalong-lalo na kung mayroon siyang matibay na dahilan upang hindi maniwala sa ating pinaniniwalaan.
Ikaapat, maging magalang at huwag magtaas ng boses kung sakaling kailangan mo namang sumalungat. Isa ito sa kailangan nating tandaan sa tuwing magpapahayag tayo ng sariling opinyon o pananaw. Dahil dito makikita ang ating ugali kagaya na lamang ng pagrespeto sa ating kinakausap. At hindi natin kinakailangan magtaas ng boses kung sakaling kailangan nating magbigay ng punto o sumalungat sa ating kinakausap. Bagkus ay magpahayag tayo ng mahinahon at ng may galang sa ating kausap. Ikalima, makabubuti kung ang iyong ipapahayag ay nakabase sa katotohanan o kaya sinusuportahan ng datos. Upang mas maging kapani-paniwala ang sariling opinyon o pananaw, mas mabuti na may sumusuporta dito na datos nang sa gayon ay mas madali itong paniwalaan ng ating kinakausap. Ika-anim, gumamit ng mga pahayag na simple para madaling maintindihan ng mga tagapakinig ang iyong opinyon o pananaw. Kung sakaling magpapahayag ng iyong opinyon sa isang formal na okasyon, gumamit ka rin ng formal na pananalita at huwag mong kakalimutang gumamit ng katagang po at opo. Sa pagbibigay ng sariling opinyon o pananaw, huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Kinakailangan dito ay direkta at simple para madaling maintindihan ng mga tagapakinig. At kung sakaling magpapahayag ng opinyon sa isang formal na okasyon, kinakailangan natin gumamit ng mga formal na wika. At huwag rin natin kakalimutan magbigay galang sa ating mga tagapakinig. At ngayon naman ay dumako tayo sa mga angkop na pahayag na maaaring gamiting panimula sa pagpapahayag ng inyong opinyon o pananaw. At narito ang ilan na maaari nating gamitin sa tuwing magbibigay tayo ng ating opinyon o pananaw. Sa aking palagay, sa tingin ko ay, para sa akin, kung ako ang tatanungin, ang paniniwala ko ay, ayon sa nabasa kong datos, hindi ako sumasang-ayon sa sinabi mo dahil, mahusay ang sinabi mo at ako man ay, nasa iyo yan kung hindi ka sumasang-ayon sa aking pananaw, subalit, maaari po bang magbigay ng aking mungkahi? Maaari po bang magdagdag sa sinabi ninyo? Ito ang mga ilan sa dapat nating tandaan sa tuwing magpapahayag tayo ng ating sariling opinyon o pananaw. Ang isang magandang halimbawa ng pagbibigay ng opinyon o pananaw ay ang pagtatalumpati.
Ano nga ba ang pagtatalumpati? Ang pagtatalumpati ay isang sining ng pasalitang pagpapahayag na ang layunin ay maakit at mahikayat ang mga nakikinig sa sariling ideya, opinyon at saloobin ng nagsasalita tungkol sa paksang tinatalakay. At upang maging mabisa ang pagtatalumpati, mahalagang malaman at magamit ang iba't ibang uri ng pagpapahayag. Narito naman ang iba't ibang uri ng pagpapahayag. Una ay ang paglalahad. Ito ay naglalayong magpaliwanag at maglahad ng mga pangyayari. Ito rin ay nagbibigay kalinawan sa mga konsepto at kaisipan nang sa gayon ay madaling maunawaan ng mga tagapakinig. Narito ang ilan sa mga halimbawa. Ang bilang ng populasyon ng kababaihan sa mundo ay 51% o 2% na mas mataas kaysa kalalakihan. Maraming ebidensya na ang mga mag-aaral na sanay sa kanyang unang wika ay madaling makababasa ng ibang wika. At ang ikalawa naman ay ang pagsasalaysay. Ito ay naglalayong magsalaysay ng mga pangyayari na kadalasang nakabase sa sariling karanasan ng mga tao. Narito ang ilan sa mga halimbawa. Ang kalagayan ng kababaihan sa tradisyonal na kulturang Tsina na kung saan ang mga lalaki ay itinuturing na nakatataas kaysa sa mga babae. Noong ako'y nasa high school, halos ayaw ko nang pumasok dahil hindi ko na maintindihan ang teacher ko na panay Ingles ang gamit na wika. At ang pangatlo ay ang pangangatwiran. Ito ay naglalayong mangatwiran at dumepensa na kung saan nagbibigay patunay o katibayan upang ang isang panukala ay maging kapani-paniwala at katanggap-tanggap. Narito ang ilan sa mga halimbawa. Ang mga kababaihang Tsina ay kailangang sumunod sa sinasabing aklat ng The Mother of Mencius na nagsasaad ng katungkulan nila bilang isang babae. Dapat isapuso ang layuning mapataas ang antas ng wikang Filipino, kasabay ng pagkatuto sa wikang Ingles sapagkat ang Filipino ay bahagi ng ating sariling kultura na ating pagkakakilanlan. At ang ikaapat naman ay ang paglalarawan. Ito ay naglalayong ipakita o sabihin ang kabuuang anyo ng isang tao, lugar o pangyayari. Narito ang ilan sa mga halimbawa. Ang kanilang kumpanya ay hindi makatarungan at hindi patas sa pagtrato sa kababaihan. Ang kupas at maiksi niyang pantalon ay nagpapakita na siya ay salat at dukha.
At ngayong natapos tayo sa ating aralin patungkol sa paggamit ng angkop na pahayag sa pagbibigay ng sariling opinyon o pananaw, ay dumako naman tayo sa inyong mga activity. At narito po ang inyong activity bilang 14.1. At narito naman ang inyong activity bilang 14.2. At para naman sa inyong paglalapat, sumulat ng isang maikling talumpati tungkol sa kalagayan ng edukasyon ngayong panahon ng pandemya. Ipahayag ang iyong sariling pananaw at paninindigan ukol sa isyu gamit ang iba't ibang uri ng pagpapahayag at isulat ito sa long bond paper. Katulad po ng nabanggit na mga activity, mangyaring isumite po ito sa lalong mas madaling araw. Nawa ay mayroon kayong natutunan sa ating talakayan ngayong araw. Yun lamang at maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli!